Inilabas na ng Mega Magazine ang kanilang interview with Kathryn Bernardo at napakaraming ang revelasyon ang ikinuwento ni Kathryn sa nasabing interview ng Mega. Ayon kay Kathryn, unti-unti ay ang healing process sa kanya at kung saan nga ay malaki ang pasasalamat niya sa mga kaibigan at family na nandoon para kay Kathryn. Matatanda ang November twenty twenty-three nang i-announce nga sa social media ang breakup ni Kathryn at pati na rin ni Daniel na kung saan ay eleven years halos na magkasama. Kaya naman ayon kay Kathryn, isang proseso ang kailangan niyang pagdaanan upang magkaroon nga ng oras para sa sarili at kanyang maprotektahan ang peace of mind. Pero sa kabila ng nasabing breakup ay kailangan pa rin gawin ni Kathryn ang mga calendars or projects na kung saan ay kasama niya si Daniel at magpakita na tila walang nangyayari. Doon ay inadmit din ni Kathryn na ang forgiveness ay tila basis. Ayon sa kanya, kapag pinatawad na niya ang tao ay hindi naman niya kakalimutan ang ginawa nito pero hindi na niya pwede itong ibalik. Narito ang kanyang sinabi. Ang lalim kasi ng word na forgiveness. For me, you can forgive people who deserve it, but when I forgive you, it doesn't mean that I have to keep you in my life. I forgive you for my peace of mind, for clarity and for everything, but it doesn't mean na pwede kang bumalik. Dagdag pa niya, I'll just keep my distance, you keep your distance. We're okay like that. I mean, kunwari, I got hurt. Why would I allow you to come back? It depends. It's a case-to-case basis. Sa puntong ito ay malalim ang mga binitawang salita ni Kathryn Bernardo na mukhang wala na talagang pag-asa na bumalik or magkabalikan pa sila ni Daniel Padilla. Sa kanyang sagot ay tila maraming nag-iisip na mukhang matindi ang sakit na pinagdaanan ni Kathryn kasama si Daniel. Ayon din sa post ng kanyang nanay na si Min Bernardo, ilang mga pagkakataon ay nakikita niya na umiiyak at nalulungkot si Kathryn pero masaya siya ngayon na makitang nagmo-move forward na ito. Comment ng isang netizen, if they can do it once, they ought to do it twice and countless times. That's why once was enough, then break it off. That's my principle in life, and look at you, Kat. You are beaming, shining brighter than ever before. Marami rin ang nakapansin na napakasaya ni Kathryn Bernardo sa dinaos na twentieth birthday na kung saan ay kasama niya ang mga kaibigang sina Alden Richards, Kakay at ang cast ng Hello Love Goodbye. Napansin din ng mga netizen na sinabi ni Kathryn na ang kanyang recent birthday ay ang pinakamasaya niyang birthday na naranasan. Masaya naman ang maraming mga fans ni Kathryn sa mga revelasyon niya na ito.